Yan, ganyan, ganyan po guys, gumawa ng ano guys. Yan, hollow block guys. Yan, kinakamay-kamay muna. Yan, waras-waras na ano guys. Guys, ayan po ang ating mixer. Ayan guys. Yan, pinatay guys, pinatay, pinatay. Yan guys. Ganyan pala gumawa ng ano, kuya. Ang, yan. Yun, ginaganon-ganon pala guys. Yan, para matigas. Para sulit ang pagkagawa. Dapat pinapalo-palo mo. Yan guys. Oh, tingnan mo. Oh, lumabas na siya. Oh, ang ganda guys, oh. Oh. Ang ganda pala guys. Ganun pala yan. Oh. Tingnan mo. Ano? Wale wala. <laughs> Apat po yung ano niya guys, yung fabricated ano niya. Yan guys. Yan. Tapos dito naman sa kabila guys. Dito. Yan. Po yung ating mixer. Ayan guys, oh. Wala ka nang ano, wala ka nang pagod dyan. Kasi nagpapala ka na lang guys, nilalagay mo na lang dito sa ating box. Yan. Yan guys. Yan po si Idol. Yan. Bibilad na nila yung ano, yung ginawa nila. Yan guys, oh. Yan. Meron po silang ano, nilagay na PVC, na plastic. Yan po yung tungtungan ng ano, kasi may frame sa baba yun guys. Maliit na plate. Oh, yan. Ang ating sukat po ng, ano pong kalagay yung sukat ng hollow block nyo, ano, kuya? Yan, ganyan. Anong sukat niyan, kuya?
Walang, boss.
Ano ba to? Yung yes ata to. Eh, 8, 8, 8. So, yan guys. Ang presyo ng aming fabricated hollow block dito, guys, ay ano, pumapatak siya ng 15 pesos. Pero dito sa Ilocos, pero sa Manila, pag sa Manila na to, mga 25 na to siguro. Paano yan ginagawa yan yung, ano, kuya?
Ito ang natagan ng puro, sir. Hollow block.
Ay, yung frame niya. Para tungtungan ng PVC. Para hindi siya, ano, mabasag. <laughs> Oh. Okay, shout out naman dyan. <laughs> Shout out naman dyan, kuya.
Shout out po sa ano, sa taga Pasaling.
Oh, taga Pasaling daw, guys. Oh. Ayan po, guys, ang paggawa ng hollow block.
Yan guys. Eh, salamat guys. Ito po yung ano namin guys, oh. Yan. At tapos ito yung area namin guys, yung site, job site namin guys, yan. Ang ginagawa pong ano to, on the way for hotel guys, dito sa Pagudpud guys, sa Saud Beach. Yan. Pwede po kayong umorder ng ano guys, ng <clears throat> unit nyo guys. Baka mga isang unit nito guys, baka 10 million. Yan, kaya magpa-reserve na kayo guys. I-PM nyo lang ako, mag-comment lang kayo sa aking ano guys, sa aking video para ano, i-update natin yan kay Sir Francis Espiritu. Ayan guys. Ayan guys. Salamat guys. Ayan guys, oh. Si Manong driver. Ayan, siya po ang nag-supply ng tubig dito sa ano, sa hollow block natin guys. Ayan. Salamat. Paki-share po ang ating videos guys.